Kamusta mga tol? Grabe, no? Mamaw eh. Papa umamaw, papa umamaw. Pinahiyalan ni Joker yung depensa ng Defensive Player of the Year daw. Wolves versus Nuggets Game 5. Tirahin natin yan. Pero bago yan, atyara muna tayo. Focus lang sa goal. Okay, game. Unang tirada ng Nuggets. Ayan, staggered screen kagad sa ibabaw. Switch pa sa cut eh, oh. KFC, by the way. Patay ka dyan. Ang ganda rin ng ginawang atake ng Wolves, mga tol. Ha? Ang taas ni Joker eh, oh. Pasa ngayon sa roller. Ayun, kinuyog sa loob. Nice pass, Capre. Tak, tak. O ayan pa isa, ang taas ni Joker, di ba? Tapos NCFPJ, oh, nakaabang na kagad kay Capre. Kaya ang palagi nangyayari, napupunta palagi sa corner yung bola eh, no? Ayun, kumagat sa peke, kuyog na naman sa loob ng Nuggets, iwan yung weak side corner, oh, pusakat 4-3, patay ka dyan. O ayan, parehas lang, tinan niya, oh. Ang taas ni Joker talaga eh, no? Napasahan tuloy si Capre, salubong si Gordon Dakdak mo. Ayun, ang ganda, aggressive si Capre, yun, oh, fall ka dyan, tol. Tapos mga tol, wala si Mike Conley Resong camera eh, no? Injured ata eh, no? Kaya yan, ang nasa first step ngayon, si Walker na ngayon. And nice defense, oh, tungkab na nga. O dito, paubos na yung shot clock, nagka-switch oh, pinoste ni Pusakat, eh, mismatch siya, patay ka dyan. Tapos dito naman, 1-on-1, Joker versus Capre, MVP versus Defensive Player of the Year daw. O yan, oh, ginawa na naman wala kakwenta-kwenta ni Joker, depensa ng Defensive Player of the Year daw. O yan pa, tinan nyo, oh, walang tumutulong, diba? Kasi nga, Defensive Player of the Year daw yan eh. Pero pinapahiya na ng manginginom na mahilig sa kabayo, patay ka dyan. O ito pa, isa pa, tinan nyo, oh, binababa ni Joker, diba? Iniskrin na si Capre, nako po, iwan. Dire-diretso si Joker, dak, dak, panalo na Nuggets, nakadakdak si Joker. Now mga tol, maaga nilabas ng Nuggets si Gordon Dakdak mo eh. Kasi nga, dalawa na kagad yung foul eh, no? Kaya double team sila ngayon kay Pusakat. Simpleng kick out lang, Walker, 4-3, patay ka dyan. O yan pa isa, double team eh, no? Medyo alangan ng tuloy yung depensa ng Nuggets eh. Nagkaka-mismatch tuloy kasi nga, foul trouble na si Gordon Dakdak mo. Foul ka dyan, tol. Ayan, fast break naman dito ang Nuggets. Tingnan nyo, oh, dalawang malaki ng Wolves, malubong pareho eh, no? Kinikaw tuloy, FPJ, 4-3, patay ka dyan. Si Langgam naman, nag-feeling anak na Jordan na naman eh, no? Nag-isolation, bigla tinira naman ng 3 points, patay ka dyan. At ayun, ipinasok na ng Wolves si Riley Reid. Tingnan niyo mga tol, mga matchups, oh. Si Pusakat na kay KFC, ano ba naman yan? In-screen na, tinira ka agad ng KFC, 4-3, patay ka dyan. Tol lineup kasi yung ginawa ng Wolves dito, mga tol eh. 4 na 6'9 pataas, ang lalaki eh, no? Pick and roll, drop coverage yan. Tinira ni Slomo sa elbow, patay ka dyan. Kaya si Riley Reid na yung tumatao, poste, oh, yan dapat, oh. Siya dapat ang defensive player of the year. Mas magaling pa dumepensa kay Capri eh, oh. Pero nakaw, sumundot naman dito. Ayun tuloy, nakalusot tuloy si Joker, pumalo pa nga, foul counted pa tuloy. At napansin nyo ba mga tol, panay poste yung ginawa ni Pusakat ngayon eh, no? Ginagamit nila palagi yung advantage nila sa tangkad. Napapa-double team tuloy ngayon ng Nuggets. Ayan, iniikot ang bola. Walker 4-3, patay ka dyan. Gusto ko yan, syempre. Lamang sa ilalim talaga yung Wolves eh. O yan pa isa, tinan nyo, kayang-kaya sa ilalim eh, no?
Tapos ito mga tol, hindi ko alam kung bakit ganito yung ginawa ni Walker. Ang taas ng pwesto niya eh. Si Joker ba, magpupull up ba yan sa 3 points para si Steph Curry? Hindi naman, di ba? Napasahan tuloy ang roller. Ayun, pabanda tuloy yan. Dalawang magkasunod, naka-assist si Joker kay Michael Jackson. Ayan pa, isa, fast break oh. Tuloy-tuloy, layup, assist na naman yan. Kaya inatapos ng first quarter, 26-28, lamang ang Nuggets. Hoy, like mo. Kaya minamalas ang Timberwolves. Naglipatan kasi mga malas Timberwolves. Ay, joke lang, joke lang. Mag-like ka na! Ayun, second quarter, ibinalik na si Gordon Dakdak mo, no? Ang ganda ng depensa ng Wolves dito, oh. Good contest pa nga, oh. Tungkab na nga. At again, yung Wolves mga tol, bumalik sa poste, eh, no? Larong 90s yung ginagawa nila, eh, no? Si Capre yung bantay, nuno sa punso, mismatch talaga, sinalya lang, eh, oh, dak-dak! Ah, ito, atake na naman sa loob yung Wolves, no? Ang lalaki talaga nila, eh. Nakaupo pa si Joker kasi dito, eh. Pero ayan, no? Charging foul naman. Pangatlong foul na ni Riley Reid yan, mga tol, ha? Eto, mga tol, kung si Gordon Dakdak mo yung na-foul dyan, pangatlong foul na rin sana ni Gordon Dakdak mo yun, eh. So ayun, nakapag-stay tuloy sa loob si Gordon Dakdak mo. Ayan, nagka-switch. Naku, ayan, hindi binakso si Gordon Dakdak mo. Ayan tuloy, oh, Dakdak! At palagi natin pinupuri yung depensa ng Timberwolves, diba? Pero yan, no, yung depensa ng Nuggets ngayon, ang ganda eh. Baon sa pansitan. Magkasunod lang to, mga tol. Ayan pa isa, oh. Pumas break ngayon ng Wolves. Ayan pa, oh. Baon sa pansitan. Oh, ito pa isa. Ayaw umatake ni Capre. Kinikot na lang tuloy. Sinalaksak pa nga. Charging foul na naman eh, oh. Ito pa isa. Fast break na naman ng Wolves. Pasa mo, pusakat. Libre, oh. Diniretso pa. Diniretso pa. Charging foul na naman kay Gordon Dakdak mo. Ang ganda ng laban dito, mga tol. Depensahan talaga eh, no? Ayan, agaw na naman ni LeBron. Fast break, oh, 1-on-1. Traveling na. Hindi pinituan ng referee eh. Nakadepensa pa rin naman ng Wolves dyan. O, ito pa isa, hindi makatira yung Nuggets sa loob. Ang lalaki ng Wolves eh, no? Ayan, oh, jump ball na nga. Tapos ito mga tol, si Philip Morris, kapapasok lang eh, no? Drop cover si Joker, tinirahan kagad sa midrange, oh, patay ka rin dyan. Tapos ito, pick and roll naman ng Nuggets dito. Nagka-switch, oh, kaya ang tuloy ng bantay ni Joker, oh. Pinostehan na nga kagad niya. Ang gulang, tingnan nyo gulang, oh. Hinarangan yung sundot, hindi tuloy na sundot, easy 2 points tuloy yan. Tapos kanina ko pa napapansin mga tol, actually pang-apat na to eh. Ayan si LeBron, tingnan nyo oh, dumodouble team siya palagi kay Langgam eh, no? Kaya ayan, nakarating sa corner ang bola, open si Philip Morris, 4-3, tungkap naman yan. Eto, tapikan, nakuha ni Gordon Dakdak mo, oh. Diretso mo, Gordon Dakdak mo, Dakdak! At tuloy-tuloy pa rin, palaging nasa poste yung Wolves mga tol ha. Ang liit ng bantay ni Pusakat, si Michael Jackson lang eh, oh, tinirahan na lang tuloy bigla, naawa pa nga. At ito mga tol, no, ito yung hindi ko talaga gusto na ginagawa palagi ni Pusakat eh. Yung mga ganyan, Paul, walang kwenta eh, no? Ang hilig niya pumaul ng ganyan eh, pangatlo na niya yan ha. Oh, ito, ang ganda nito eh. Fast break ang Nuggets. Pumoste kagad si Joker. Mismatch kasi eh, no? Tumulong kagad si Jaden McDonalds kahit hindi pa naipapasa yung bola eh. Eh, tuloy si LeBron pumeke. Nilihuran. LeBron! Ang laking bagay ng pangatlong foul ni Pusakat kanina, mga tol. Ayan, mismatch tuloy sa ilalim, oh. Nakaabang si Capre. Kumat si Gordon Dakdak mo. Nice pass, Dakdak! At ito yung isa pang ayaw ko kay Capre, mga tol eh. Kasi tinan nyo, oh, ayaw tumira eh, no? Ang liliit ng bantay sa ilalim, ang gawin mo, itaas mo lang yung bola, hindi nila maaabot yan eh. Ipinasa pa eh, yung tapo ng sabaw. So fast break tuloy ang Nuggets. Nice pass na naman, oh. Dak, dak! Time out ang Wolves.
So, anong nangyari tuloy, si Slow-Mo yung bumabantay ngayon kay Joker kasi nga, tatlo na yung foul ni Pusakat tsaka ni Riley Reid, diba? Tinira ng 3 points eh, oh, patay ka dyan! Panay trapping defense naman, no? Kaya double team palagi yung Nuggets kay Langgam, no? Pero imbis na sa roller ipasa, diniretso na kagad sa corner eh. Walker for 3, patay ka rin dyan. O, ito, si Capri na naman yung bantay ni Joker. Ginawa na naman katawa-tawa ni Joker, defensive player of the year daw. Tirang ba, no? Patay ka dyan! Kaya yun, natapos second quarter, 44-50 lamang ang Nuggets. Tapos simula ng third quarter, mga tol, nakadepensa kagad yung Wolves, no? Yan, no? Tapo ng sabaw. Diretso sa fast break, eh si Langgam, dire-diretso. Sinabayan ni Joker, foul ka dyan, tol. At ayun, dinodouble team pa rin palagi ng Nuggets si Langgam, mga tol, ha. Ayan, swing pa sa corner, Pusakat, pumeke, 4-3, patay ka dyan. Lamang na yung Wolves bigla. Pero dito, ayan, no, pinostihan ni Joker si Pusakat. Ayan, medyo sumono naman ngayon si Langgam, eh, oh. Pinasa kay PJ, tinira na kagad, 4-3, patay ka rin dyan. Pero maganda talaga yung start ng Wolves third quarter, ha. Si Pusakat aggressive, ayan, no. Semi-pass break, sumalaksak, drop pass, dak, dak, timeout ang Nuggets. Pero pagkatapos ng timeout, ayan na ang Nuggets, mga tol. Offensive rebound, inatake na ni Gordon, dakdak mo, layup, wala, tip in, pasok naman yan. Dito medyo iba, mga tol, eh, kasi si Capri yan eh, oh. So nag-drop coverage tuloy yan. Pero natakot si Capri kay Joker eh, oh. Nakalusot tuloy si Mal Murray, layup yan. Ang ganda talaga ng ginawang timeout ng Nuggets kanina lang eh, no? Nakakuha sila kagad ng momentum. Nako, ang bagal bumaba ni Capri, ayan, no? Si Joker, nice pass, dak, dak! At si Joker sa depensa, mga tol, drop coverage pa rin palagi, ha. Kick out kay Pusakat, tinatake ang close out, nalusutan si Gordon, dakdak mo, layup yan. Tapos tingnan nyo dito, mga tol, no? Parang merong konting iniinda si Pusakat eh. Kakaiba yung ginagawa yung takbo eh, no? Pick and pop tuloy si KFC, pinasa kagad ni Joker, for 3, patay ka rin dyan. Actually, nakakakuha naman ng open shot yung Timberwolves, mga tol. Ayan, no? Pangalawang open shot na nga yan ni Walker. Hindi nga lang pumapasok yung mga tira eh. Ayan yung leak out, oh, nice pass, dak dak, timeout ngayon ng Wolves. At ayan na naman yung paborito ko, si Joker, tinauhan ni Capre. Yan ba? Yan ba yung defensive player of the year nyo? Yan na, tira balo na naman, pasok na naman. Sunod-sunod yan mga tol eh, no? Puro kay Joker na dumaan ng bola ng Nuggets. Ayan, no, biglang kumat. Tingnan nyo itsura mga tol, oh. Walang kaporma-porma talaga eh, no? Tirang banu talaga yan eh, pero shoot pa rin eh. So inilabas na si Capre, ipinasok na si Riley Reid, pero wala pa rin eh, no? Hindi talaga nila kaya yung mga tirang bano ni Joker. Patay na naman. Silang ga mga tol, hirap na hirap eh, no? Kapag ganyan na yung depensa sa'yo sa loob tapos open na open yung labas, hindi mo pa rin pinapasay, talagang ganyan. Mahirap talaga makashoot na ganyan. Nakakuha naman siya ng foul dyan. At ayun, sa wakas, nakasalaksak na silang gami, no? Pero tingnan niya mga tol, ang sikip talaga sa loob eh, oh. Diniretso pa rin, wakali, layup yan. O, ito pa isa, isolation. Ayan, no? Ginulangan, tinira, pasok pa rin yan. Actually, mga tol, kung ako yung referee dyan, offensive foul ang itatawag ko dyan eh. Pero yun mga tol eh, no? Mamaw na talaga si Joker dito eh, oh. Trapping kay Mahal Murray, naipasa kay Joker. Ayan, no? Walang yamo. Joke ba yung pasa na yan? Hindi yan joke. Joker yan! Grabe Concepcion mga tol eh, no? Puro pagmumukha talaga ni Joker yung makikita mo. Ayan pa isa, oh. Sinalaksak agad, tumulong na nga, oh. Nice pass na naman, Gordon, dakdak mo, foul ka dyan.
Oh, ito na naman yung paborito ko, oh. Pumihit, tirang tamad, pasok na naman, walang yamo yan. Ano, kapre, galaw-galaw. Pinapahiya ka na ng manginginom, ha. Pakita mo kung bakit ikaw tinawag na Defensive Player of the Year. Naku, tirang bano na naman, todas ka na naman, kapre. Paano nyo ba didepensahan yung ganyan? Walang kaporma-porma, parang bano kumilos, parang bano rin tumira, pero pasok palagi eh, no? Ayun, natapos ang third quarter, 74-88, lamang ang Nuggets. Tapos fourth quarter, mga tol, nakaupo si Joker sa simula, no? Hindi makashoot yung Nuggets eh. And hirap na hirap oh, walang tinamaan. Double team pa rin palagi yung Nuggets kay Langgam, ha? Pinasa kay Riley Reid, inatake kagad ang close out, dire-diretso, dak, dak, time out kagad ang Nuggets. So pinasok na kagad ng Nuggets si Joker, mga tol. Tingnan nyo, oh, takot talaga sila kay Joker eh, no? Hinarangan kagad eh, oh. Na-open tuloy ang corner, KFC, 4-3, patay ka dyan. At hindi naman pumapasok ang 3 points ng Wolves. Dalawang sunod sumablay sila dito eh, no? Again, ayan ang epekto ni Joker, mga tol. Tingnan nyo, oh. Dinidikitan talaga siya. Ayan, oh. Tinulak pa tuloy ni McDonald's yung kakampi niya. KFC, 4-3 na naman. Back to back 3 points pa nga. Ah, ito, fast break naman ng Wolves. Tingnan nyo mabuti, mga tol, oh. Tatlo ang bantay ni Langgam. Ayun, naagawan na nga. Takbo tuloy ang Nuggets. Ayan si Joker, oh. Dak, dak! Panalo na talaga ang Nuggets. Nakadalawang dak na si Joker. Eh. Timeout ang Wolves. At pagkatapos ng timeout, nakadalawang sunod na shoot pa yung Wolves, mga tol, no? Ayan si Pusakato, pinost niya si FPJ, patay ka dyan. 14 na lang ang lamang. Ayan pa isa, Riley Reid, oh, fast break, tuloy-tuloy, Lea, pasok na naman. Tapos inibaw ni MPJ, naagaw kagad ni Pusakato, tinira rin, foul na naman. Nagkaroon pa ng momentum yung Wolves, mga tol, ha. Paubos na yung shot clock, Gordon dakdak mo, by the way, contested yan, papaanda pa nga. Pero ang bilis naman sumagot ng Wolves, eh sila mo, nagmamadali, oh. Ayun, drop coverage, tinirahan tuloy ng jumper, patay ka dyan. Pero 11 pa rin naman yung lamang ng Nuggets. Ang ginagawa nila, inuubos nila palagi yung oras. Nadadaya pa nga si Joker eh, no? Eh si Joker, may step back, hayop po. Sobrang layo ng step back talaga. Mala James Harden step back eh, no? Tumira ng 3 points sa mukha ni Capre. Pahiya na naman si Capre. Pero sabi ni Capre, ay, gano'n pala yung maganda. Gayahin ko nga yun. Tirang ba, no? Ay, pumasok nga. Effective yung tirang ba, no? Pero wala na mga tol, 14 pa rin yung lamang ng Nuggets eh, no? Back to back baskets pa ni Mahal Murray, ayan no, 16 na uli yung lamang. Tatlong sunod pa pala, actually, last 2 minutes na to mga tol ha. Sinabayan pa ni Capre, ayan no, panis na naman ang defensive player of the year daw. Ayun, natapos tuloy ang boxing, 97-112. Panalo na naman si iPhone Zone 15 512 GB Pro Max fully paid. 3-2 na ang series, baligtad na, lamang na ang Nuggets. Mamaw talaga kasi mga tol eh, no? Literal na mamaw si Joker talaga. Ginawang joke lang ni Joker yung depensa ng defensive player of the year daw eh. 40 points, 7 rebounds, 13 assists, 2 steals, 1 block, at 0 turnovers. Apapa, umamaw, papa, umamaw. O, ayun panghimagas, mag-like kayo mga hater ni Capre.